Hello mga Cubs and welcome back dito sa TeamCanlasTV para sa isa na naman Travel for Food episode and welcome dito sa Banawe, Quezon City! Headlight muffler at pati na rin mga car accessories. Yan agad ang nasa isip kapag ang topic ko ang pinag-uusapan ay ang Banawe Street sa QC. Pero hindi lang naman mga parts ng kotse ang bida sa kahabaan nito. Sa katunayan ay kahit wala ka namang auto ay sigurado mabubusog ka sa mga food tripan dito.
Dito po sa Banawe, Quezon City, nandito ang mga Chinese, Taiwanese, Hong Kong. Andito po, ang dami niyong makakainan dito, no?
Para siyang Chinatown na may konting twist ng auto. Kumpleto sa iba't ibang listahan ng kainan sa bawat sulok ng kada kanto.
Ito ang isa sa mabili sa Taiwan.
Para siyang sakto meal. Ang cute ng mangkok.
Itong mangkok.
Bakit nga ba siya tinawag na parang Chinatown? Simple lang naman ang rason. Marami sa mga negosyante rito ay Chinese ang pinagmulan at inspirasyon. At dahil mas bago at mas suburban ang setting nito, tinatawag itong Chinatown 2.0. Mas moderno, mas accessible sa mga taga-norte at may mix ng luma at bagong generation ng Chinese-Filipino culture. Umpisahan natin dito sa isang classic at mainit-init pa. Siyempre yung isa sa urig na nagsimula at wala nang iba.
Mababasa nila sa Wikipedia to. Dito sa Pilipinas, ang nag-inventor, Ma Mon Luk, pati ang siopaw.
Ito yung Ma Mon Luk na may siopaw at mami. Perfect combi na pangmasa at paborito ng marami. At mamaya-maya ay susubukan din natin ang isang turo-turong pang Taiwan.
Ito naman, ang daming kumakain po talaga dito. Pagdating, mga Taiwanese na karinderya, pambahay nga.
Ito yung karinderya style na may mga lutong ulam na hindi pa tayo familiar. Kaya na nagpagsaluhan natin to! Let's go!
축축한 이 바람을 그리워했었지. 한참을 달려온 이 거리, 끝도 없이 펼쳐진 너의 노란색 줄무늬 넘버 7, 그게 바로 너의 이미지.
Manganta ng mga kab!
Baka bisita mo. Chess, no? Kamusta kayo? Siyempre.
Kumusta at welcome dito sa Banawe, Quezon City. Siyempre kasama natin ngayon, Kuya Dex. Welcome back. Ano nga ba itong mga in-order natin, Kuya Dex? Ikaw nag-order dito eh.
Oo, meron tayong special mami dito, no? Ito yung large na, no? Meron pang beef at ito sa akin yung pork. Nandito tayo, sinabi mo, Banawe, Chess, Quezon City, Ma Mon Luk.
Ito yung nakikita ko sa mga comment section. Marami nagre-request ito. I-try daw natin Ma Mon Luk. Lalong-lalo na, Kuya Dex, nung huli tayong mag-vlog sa Caloocan ng mga Chinese food.
Tama.
Ha? So isa to sa mga recommendation.
Correct. This is very, very old. Sabi nga, popularized, no? Mababasa nila sa Wikipedia to.
So check ko nga yan.
Ang pagkakaalam daw ng mami dito sa Pilipinas, ang nag-inventor, Ma Mon Luk, pati ang siopaw. Dinala niya rito.
Ayun ba?
Tao kasi siya, no? Si Ma Mon Luk ang pangalan. Talagang sobrang walang-wala daw siya. Nandiyan siya sa parte ng, alam, Escolta. Andyan, ganong area ng Binondo.
Oo.
At lumipat na siya rito ngayon, no?
Kita mo mga kamal, mga kabs. Nag-uumpisa pa lang tayo, busog na busog na sa impormasyon.
Siyempre.
Ipakil pa natin ng mas malalim yan, pero tikman muna natin itong inimbento nilang mami.
Ano, kumakain tayo?
So meron sila dito, magkaiba kami. Yung sa amin beef mami na para siyang asado type yung baka na pagkakagawa ng pinatong yan. Tapos meron siyang masarap na sabaw at same ng klase ng noodles tayo.
Tama.
Yan.
Actually, ito rin, Chess, no? Parehas na parehas. At itong klase lang na meron ako ay pork. Yan.
Pork naman. Okay.
Kita-kita na natin. Parehas ng noodles, no? Ang kaibahan lang, ha? Mapapansin mo, Chess. Sa akin, walang napa-cabbage. Sa'yo, meron.
Oo, di ba? Nga pala. Yung sa akin, meron nga palang ganun.
Sabaw-wise, halos parehas na parehas, no? Medyo creamy siya ang dating, no? Ayan, no?
Tingnan mo yung noodles. Okay na okay pati Di pa siya soggy.
Solid buo, no? Hindi siya yun.
Saktong-sakto. Subo natin ito, mga kabs.
Correct. Sabaw naman ako. Wow.
Hindi ko lang sure kung gawa nila yung noodles, pero good quality.
Good quality. Ito, siguro ko po kasi, siyempre, kinuha na namin ng camera kanina, no? Kaya medyo hindi nyo mapapansin yung alas, wala nang usok.
Oh.
Yes, no? Pero mainit po nila siniserve to, ha?
Ganun naman kami mga kabs. Eh. Kapag ng pagkain, picture-picture, video-video konti. Kaya pag nag-start na yung kainan, mukha na malamig. Pero garantisado po na umuusok, laging fresh ang mga sinuserve namin pag nagbablog kami. Nagkataon lang ngayon, nagpi-picture-picture lang muna tayo.
May mga condiments tayo, just in case you want. Meron tayong kalamansi ito, dagdag na toyo. At pati, siyempre, mahalaga sa mga Chinese restaurant, no?
Baka natin lagay yan. Kaya, nakalimutan na sabihin na meron tayong asadong siopaw.
Da. No.
Ang laki rin naman.
Pasukat. Hindi ka naman siguro mapapahiya. Hindi ka talo.
Parang makapal din mga kabs. Oh, mabigat din, no?
Mabigat, no? Yes, hindi na mga inaano ko po, ha.
Sabi nila, special siopaw daw to. Yeah, kasi parang may salted egg daw sa loob.
Sige, pakita mo.
Gayakin nga na.
Tingnan na. Ikaw na magpakita, Che.
Ito na po mga kabs.
Saan yung itlog na maalat? Ayun, oh.
Ayun, ayun, kitang-kita mga kabs, nasa ilalim ito.
Asado yan, Chess, no? Asado.
Oo, asado. Tapos yung asado nila, malalaking tipak ko.
Oo, chunky.
Grabe.
Flaky, chunky. Uy! Advertisement yun, no? Biyakin ko yung sa akin, ha? Papakita ko sa inyo na. Ito, pakita natin na totoong may dapat to special siopaw, no? Ayun, ang itlog na maalat, oh. Sa loob, ayun. Ito. Kita natin, ha? Ayan. Baka po kasi, baka hanapin nyo, eh.
Grabe, no?
Sabihin nyo, wala yung sa akin, eh.
Meron yan.
Ang nga na. Ay, lagyan ko dito, sis.
Aba, may sauce ka agad.
Oo, tingnan mo naman yan, oh. Generous amount na sauce. Sabay babanata mo.
Uy! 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 Kung meron naman. Ito yung tipo ng mami na hindi mo pwedeng palamigin. Atak agad. Kaya pagpasensya nyo na, magpo-post lang kami sa ulit. Kain muna tayo.
Yeah, sarap.
Pagka nabitin ka sa soup, ha? Meron tayo dyan.
May extra ka pang sabaw mga Kabs dito, hindi ka mabibitin sa sabaw. At kung mapapansin nyo, wala pa kami nilalagay na kahit anong panimpla. Ewan ko lang kay Kuya Ted kung naglagay siya sa mami niya.
Wala pa.
Sa akin wala, dahil okay na siya na wala.
Pasok na pasok mga Kabs, no? Napansin nyo naman talaga, hindi na kami nagtimpla. Ibig sabihin, solve na tayo sa lasa.
Dito lang, sauce lang. Siyempre, so masarap pag may sauce.
In fairness, ha? Yung sauce, hindi nakakapaso yung alat, no?
Oo.
Tama lang.
Hindi siya sobrang tamis.
Hindi siya sobrang Tama.
Sakto lang.
Ah, hawakan mo. Ang init, oh.
May bagong gawa. Fresh na fresh mga Kabs. Oh. Fresh, unlimited to. Lagi available.
Ito ba? Pag kumakain ka ng ganito, talagang sa'yo din, natural na binabagay mo ang mami at siopaw. Lagi magkapares.
Paragi.
Parang,
Pero pwede rin naman pag wala nung siopaw, dessert, o kaya monay, basta tinapay.
Siguro Chinese tradition, siopaw and mami ang magkapares.
Ito hindi to related. So sa Good News Pares kasi meron kaming mami at saka Pares Bao. So para rin siyang siopaw.
Oh, di ba?
Ang ganun.
Parang ganun din, no?
Mabigat yung ano, yung mami nila. Hindi ko lang alam bakit yung special mami at saka yung small mami.
Sabi ko na nga ba, matatanong mo yan.
10 pesos lang yung difference. Hindi kami order ng small. Siyempre doon kami sa large kasi 10 pesos difference.
Tama.
Hindi ko lang alam baka yung bowl lang ang difference. Ha?
Palagay ko nga, ay, kagaya nito, maliit yung extra soup, no? Maliit yung bowl. Baka ito na yun.
Ito kasi malaki, ay, mga Kabs, ah. Pero siyempre, 170 yata or 160, hindi ako sure.
170 Versus 160, no?
Ganun, no?
180 yung beef na in-order mo, 170 yung special mami na large, special mami na small, 160.
Oh, 10 pesos yung difference. So may ganun kasi, na nakita mo, 10 piso lang, eh doon ka na. Parang part yun ng ganun eh.
Para sa akin, na masasabi ko dyan, marami mga strategy. Yan, no? Alam niyo naman po siguro yan, ha?
Pero kung alin man doon ang subukan nyo or mapili nyo, garantisado naman mga Kabs, okay naman yung mami niya. Hindi siya yung mami na maming gala, maming kanto, hindi siya ganun. May something na original to. Kaya nila sabing ganun.
Tama, no? Marami po ako nababasa sa mga comment section ng iba pang mga vloggers na nag-cover nitong Ma Mon Luk. At marami nga nagsasabi na medyo nasira na nga daw yung lasa, Nawala yung quality.
Yung quality.
Pero para sa akin, kaysa ako, ito, own opinion naman, no, siguro.
Pasok pa rin eh.
Na, masarap pa rin.
Ako kasi first time ko, wala akong basis kung ano noon, kung ano siya noon, ano siya ngayon. Yung tikim ko ngayon, okay naman.
Actually, ako rin kasi hindi ko na masabi sa inyo kung anong pinagbago. Gawa nung kumain ako dito siguro, Chess, mga 9 years old pa. <laughs> Ilan taon na po yun?
Anong 1970s yun?
Sabi ko naman.
Yan po ang living proof siguro.
Pero hindi ko na masabi. Pero nung natikman ko to way back before, masarap talaga.
Pero pag sinabi ko original, ito mismo yun. Ito, pwesto na to, no? Itong yes, original. Pagka ganyan, parang merienda to eh. Sinasabi ako talaga sa drinks. Kasi mainit ang panahon.
Kaya nga, no? Pero sila kahit mainit, lagi kumakain, no?
Solid, no? O, hindi ba lang ganun karami, pero meron.
Pero meron.
Marami pa rin. Pero hindi ganun bonggang-bonggang dami. Tutusin lunchtime naman ngayon, no?
At tama rin siya kumakain. Yes, mga senior, no? Senior talaga. Totoo naman po.
At ano lang din mga Kabs, para alam niyo asahan yun. Walang aircon dito.
Kaya feel na feel mo yung kain mo ng
Oo, proud ka na. Wala po kami siling hiningi, oh.
Hindi ako kadalasan nagpo-post ng rule number 1 sa kalagitnaan ng days sa ngayon lang.
Napilitan na siya. Pero mamaya pa yun.
Hindi mo makakain to na mainit, lalo ganyan yung panahon. Grabe, Diyos ko po. Kakatapos lang ng Holy Week, di ba? Uy, ang mainit pa panahon sa labas.
Marami siguro nag-outing dyan, ha. Ako si camera woman, batiin mo naman. Kaya batiin mo naman, may tira eh
po. Oo, kunin ko na yung kalahati. Ngayon eh, sa nagyaya na nga doon sa susunod na lilipatan eh.
Nang sabi, hindi na natin binibigyan. Hindi na daw natin binibigyan. Nagagalit. Dito po sa Banawe, Quezon City, magsasawa pa kayo. Nandito ang mga, siguro sabihin na natin parang semi, hindi semi talaga, Chinese, Taiwanese, Hong Kong. Andito po, ang dami niyong makakainan dito, no? Kung napanood niyo yung ating episode na nilabas ni Cubs Chess sa TeamCanlasTV na nagkalookan tayo na parang Chinese karinderya naman ang datingan, eh dito po talaga, iba-iba.
Chinese naman yan.
Mga <laughs> chick talaga na ano, nakikita mong mga kainan, no? At syempre, abangan nila isusunod natin pupuntahan.
Wala kaming sinusunod na tema dito. Basta sa Banawe tayo, Quezon City. Sugurin na agad natin yung susunod natin pupuntahan.
Ayun, Chess, no? Ano pa nga ba?
Wala nang clue. Let's go. Tara na.
Tapos na sa Ma Mon Luk Mami't Siopaw na sulit. Lipat naman tayo dito sa karinderyang Taiwanese na legit. Tuloy-tuloy pa rin ang kainan at biyahe dahil coming up next na ang Fong Wei Wu ng Banawe.
Saan naman tayo napadpad ngayon?
Nandito tayo ngayon sa Fong Wei Wu. Pangalan pa lang.
Ano ibig sabihin nun?
Lutong ba?
Well, yung kanina, Ma Mon Luk. Ba, tigti 3 syllables no ito. Fong Wei Wu. Ito ay parang Taiwanese.
Galing naman.
Yung kanina, literal na Chinese talaga. Ito Taiwanese. Although, parang magkamag-anak naman yung salita nila. No? Pero ito Taiwanese.
Ito naman, ang daming kumakain po talaga dito. Pagdating, mga Taiwanese na karinderya, pambahay nga.
Sabi mo nga, karinderya. Sasabihin ko nga sana, oo nga, para siyang karinderya. Ang daming makukulay na ulam dun sa harapan kapag umorder ka.
Diba?
Pero wala ni isa dun na Pinoy na ulam.
So sa Taiwan nga, tawag nila dito, turo, turo. Ano ba si turo, turo? Kaya naman nga, ay, turo natin.
Well, hindi ko masyadong, kahit naman nagpunta na tayo ng Taiwan, hindi ka naman na matanda ng tawag sa iba, pero baka kabisado mo yan. Kilala mo naman itong mga iba't ibang in-order natin dito sa Fong Wei Wu.
Yun. So meron tayong sausage dito, pork na tenga, tenga at brown tofu. Meron tayong bamboo shoot dito. At meron tayo dito Adobo rice.
Yeah, maganda yan eh.
Ito ang isa sa mabili sa Taiwan.
Para siyang sakto meal. Ang cute nung mangkok.
Itong mangkok, ang liit lang.
At isa sa pinakabida talaga, At gumawa na tayo niyan, Kuya Dex.
Bestseller daw talaga. Ito, no, ong ma.
Ah, ganun pala tawag sa woon.
Natin na braise na, hindi braised pork belly. Oh, it's pork belly.
Sobrang lambot niyan. Akala mo OA lang namin sabihin, pero mga Kabs, no? Sobrang lambot niyan na to the point na pag ginawa mo siya is nakakatakot pa siyang kunin, no? Grabe, parang pumupunit mag-isa, kusa na lang humihiwalay. Uy, you know, nalalaglag, nalalaglag, oh. Oo, ayan, oh.
Hindi na kailangan ng ebidensya.
Hindi na. Pero wasak, pwede mo siyang punitin dito, Kuya Dex. Tapos, yun na yung unang subo. Sa karne po ako kumuha, hindi po dun sa taba, mga Kabs. Ito siya. Kasama na ito. So, nanakita Kuya Dex.
Ito na lang, banata mo, tikman mo kagad.
Ito yung mga lasang hindi tayo pamilyar, hindi pang Pinoy. May asim siya, tapos may parang herbs siya na parang fives.
Ano ko din na sinabi mo, hindi muna ako titira nung ano. Ito muna, yung pinakasabaw.
Yun talaga yun eh.
Oo nga.
Pero pag ganyang kulay kasi bilang Pinoy, akala mo lasa siyang adobo. Hindi ganun ang lasa.
Hindi ganun na. Hindi po matamis, hindi rin po maalat.
May asim konti.
Tama.
Ganun po yung lasa niya.
Ito, Chess, yan. Try mo yung ano,
So, ano naman yan? Chinese sausage. Lasang hamon.
Ako parang kikiam, no?
Manamis-namis.
Parang talaga kikiam.
Yung balance ng ano, yung karne, tsaka konting taba, contrast, okay sa bibig.
Ang pagkakaluto, parang steam eh, no? Hindi sa prinito, hindi sa wala marinig.
Hindi mo parang hilaw.
Smoke na rin ito steam eh, oo.
Okay naman.
Yun, no?
Kahit sunurin mo naman ng dalawang sunod, okay lang. Hindi na ako.
Nasa naman siya, oh. Ito ang kinain ko, Chess, ha? Talaga kanina po tinitignan namin ito eh. Medyo foreign talaga yung pagkain sa atin, no? Kala ko kanina tengang daga. Eh, yun na pala yung brown. O, ano, brown tofu, brown tofu. Ayan, ha? Tikman natin. Diba? Ano din, Chess? Kaya iba din ng ano, ha? International din na lang.
Oo, kasi tignan mo yung sauce niya. May konting ano nga eh, gold dan. Pwede ko sesame oil yan eh. Tingnan natin.
Amoy pa lang. Iba lasa eh, no?
Oo, may alat siya. Honest kami dun sa mga nire.
Kaya paano naman ano?
Ito yung gulat ka agad eh. Unang parang sabihin mo, gulat. Kasi hindi yan mga familiar sa'yo. Kaya explain mo siya eh.
Pero best seller daw po, ha? Kaya subali kami. In order natin, ha?
Hindi ko pa natikman na may kasama ang brown tofu.
Oo.
Ito na. Uy, galing ng tofu ah.
Iba na? Iba rin Kasi iba rin eh.
Lambot na. Nariritat.
May texture.
Oo, parang siyang gummy.
Pag may session kayo, mga konting rule number 1, Na.
Pwede yan. Kasi yung ano niya, yung parang lumalaban siya pero nilulusaw din.
Dito tayo sa ano, Chess.
Legit na food taste na po ginawa namin. Dinetalye na namin mga kabs para sa inyo.
Para lang.
Daw, bamboo shoot.
Panat.
Maluya. Parang lasang pang Indonesia.
Pero, ano to, labong talaga to.
Ah,
Labong, no? Kaya po dinamihan ng luya. Di ba, sorry ah, parang medyo yung maanggo ang labong.
Parang may konting panghe.
Labong.
Pero yun naman katotohanan.
Ah, yun naman katotohanan. Kaya tinagtan ng luya to.
Okay. Ito. Ito yung kung tawagin nila ay braised pork rice with adobo egg.
Egg.
Ito yung adobo egg.
Ito, ano ang itsura pala? Inadobo, no?
Ito, ang maganda dyan, yung parang giniling yung adobo ni sabay. Ay, okay, Para tayo magpapala dito.
Sige. Walang ako, ah.
Yan, no? Ang dami naman, buhat natin yan.
Para matikman natin.
Natin.
Cheers, no? So, bana. Ah, parang pater.
Oo. Sobrang smooth ng giniling nila. Para siyang dinurog na niyog.
Ang lambot.
Ganun yung texture niya sa bibig.
Ang lambot po ng binigay, mga kabs.
Hindi siya maalat, hindi siya matamis.
Hindi yun. Sakto lang.
Oo nga, pero pati, di ba?
As hindi ko maramdaman yung giniling kapag kinakain, durog ka agad.
Okay ito, okay ito. Kung alam niyo yung sinasabi ko na durog na niyog, doon yung texture niya pag kumain ka. Parang gano'n, parang tuna. Ha? Huli mo. Parang durog na tuna.
Try natin yung vanilla sausage, no?
Dito sausage okay din. Ganun, kasi na kayo mga kabs, pinod trip na namin eh.
Minsan-minsan po, no, pag lumalabas kami ng Cubs, talagang minsan nagulat factor talaga yung mga pinunta natin, di kasi namin pa alam.
Hindi naman namin kasi namin pinapractice yan, talaga nagugulat na lang talaga.
Noon pa man po, kahit nung nasa backyard tayo, nagluluto, tandang-tanda pa siguro nila kasi ang daming hilig natin sa twist, di ba?
Oo. Mahigit 500 lagpas kong video ang ginawa namin sa reception, nagluluto pa kami. Halos maubusan namin ng recipe. Pero minsan yung sarili namin luto.
Nagugulat pa kami. Oh, ganun pala lasa nun.
Hindi na lang namin nagagawa ngayon yun, yung pagluluto. Kasi pansin nyo naman, minsan walang upload ng Team Canlas. Minsan naman hindi kami magkasama ni Kuya Les. Sobrang taliwas po ang schedule namin.
Busy kasi.
Iba po schedule na iba schedule ko. Lalo na may good news pares. Busy din ako doon.
Tama. Totoo naman, no?
Kaya yung reason kaya hindi consistent.
Ganun pa man, nagpapasalamat tayo dahil patuloy po kayo nakasuporta, no?
Ayun po ang malaking pasalamat namin dahil minsan sobrang try namin mag-upload, mawala. Pero pagbalik namin, nandiyan pa rin ngayon. Thank you, thank you po.
No, ako.
Ayan yung mga Cubs Nation natin. Kuya Dex, baka gusto mo ito, Kuya Dex.
<laughs>
Ito, ito, ito.
Ang lambot niya, ang lambot, ang lambot.
Hindi! Sobrang lambot. Lagay natin dito sa plato.
Pakita ko lang, ang dahil po kalambot. Ito yung balat.
Oo.
Ang ginanya mo.
Grabe. Walang effort.
Walang effort, oh.
Sabi nila, pagka pinatong mo yung kutsara mo, pinaghiwalay mo, tas wala nang effort, talagang malambot yun.
Nakaka-guilty ah, pero make sure na kung sakali man po, laging talagang dapat inuuna nyo ang kalusugan, di ba?
Huwag niyo nang damihan yung kanin.
Too much is ano, no?
Kasi ang trigger talaga dyan yung kanin.
Totoo.
Kaya may mga nakikita, di ba? Puro karne lang. Ayaw nilang haluan ng kanin. Well, hindi ako expert. Yun lang yung pagkakaalam ko dahil yun din ang sinasabi. Hindi activate yung kanin.
Napansin nyo, para kami dito ganito po ah. Itong pagpupunta kayo sa Fong Wei Wu, no? Bibili kayo ng mga ganito. Iba-iba. Bibigyan kayo ng platong ganyan. Parang kumakain ka ng ganito, yung tira ka lang ng tira, no? Ganun talaga, no?
Ito, Kuya Dex, hindi para sa
No, parang usawan yata ng
Alam ko nung sinerve itong braised pork, kasama to.
Oh, binigay.
Hindi ko alam kung bagay sila. Subukan natin. Bakit naman, ano, anghang saka bawang. Na?
Nga.
Bawang to eh, oh.
Oh, pero hindi ganun katapang ang ano.
May anghang pero may ano, may bawang din.
I think dipping sauce, no? Yan, dipping sauce. Yan, ano ko.
Grabe. Hindi na kami kumain kanina. Malamang mahihirapan tayo mag-food crawl. Kasi sinodo na natin dito.
Kinain na natin.
Okay. Kaya sa palagay ko mga kabs, sa video na to, ito na muna yung last.
Yeah.
Para wala tayong tatawin. Hindi nakakabusog na mga kabs, sobrang dami nito. Tapos dinitalye namin yung pagkakalasa niya, yung pagkain namin. So talagang pumasok siya. Kinain talaga natin. Nakakabusog, solid. Isa masasabi ko, kung nag-expect kayo na pangmasa, parang hindi naman ganun.
Tama. Kasi peso rice na mga nice.
Iba ingredients nito eh. Pang international na to eh. Maghanda na lang kung gusto niyo talaga siyang tikman. Yung mga foodie dyan, I'm sure curious kayo malaman.
Tama. Yung mga nag-explore test, no? Mga gusto nila, pwede nila puntahan to. Set expectations po tayo. Kaya kami ha, kumain kami dito ni Cubs Chess. Alam niyo na sinabi namin na hindi pamilyar yung lasa namin. Di ba? Kasi nga po bago ito dahil Taiwanese food, no? Pero although okay siya sa ano, no? Kasi nakakain mo eh.
Parang hindi ito biro-biro, hindi ito scripted. Okay yung pagkain. Wala na kayo ibang masabi kundi okay.
Yeah, oo.
Just anong pumunta kami dito, tapos kinain natin, okay siya.
Try natin yung itlog ha.
Ayun, pala, itlog. Hindi natin makalimutan. Wala mo tayo. Siguro pa tapos na rin tayo. Kainin na natin itong
Kainin natin. Cheers, cheers.
Homey po ang vibe dito kami. Hindi man lutong Pinoy ito, pero para siyang ulam na niluto ng nanay mo. Although iba lang yung lasa. Parang gano'n lang.
No wonder, kaya po marami pumupunta nga mga tao, no?
So again, Fong Wei Wu.
Lutong bahay. Ayan, ako, ano pa nga ba?
Maraming maraming salamat mga Cubs sa palagi ninyo pag-abang, mga Cubs Nation, na pag-abang na mga upload ng Team Canlas TV. Maraming maraming salamat din kay Kuya Dex. Siyempre, nakakahanap ng time na paminsan-minsan ay lilitaw pa rin siya sa Team Canlas TV.
Sa inyo.
Maraming maraming salamat din sa mga kasama natin sa likod ng camera. Ang Chow Food Crawl at Ito. Kaya, sama na si Food Velas. Medyo malungkot, hindi nasasabi eh. Kaya kami at dito naman ay si Chuens at maraming maraming salamat. And then, kay Camera Woman. At ayun na, panghuli mo.
Ngayon, ako, ano pa nga ba, siyempre, huwag naman natin kalimutan na panoorin ang mga uploads ng Kuya Dex, no?
Ayun.
At pipilitin namin, no? One day, kapag cover pa tayo ng mas marami pang bucket cooking.
Yun nga, parang Bucket cooking, legendary backyard.
Marami miss na nila. Oo, mga ginagawa na No? Legendary bucket cooking. Let's try, no? One of these days. Paayusin lang natin sobrang kainitan ng panahon. At syempre, ingat tayo sa mga Cubs natin nanonood. Grabe heat index ngayon, Chess, no?
Oo, sobra. Ang init, nahirapan kami ngayong araw, no? Pero na-survive naman namin. Talaga, talaga, talaga.
Ingat tayo palagi. Yun ang mahalaga, no? Inom na maraming tubig, rehydrate. Gaya ng ginagawa ni Cubs Chess, kaya po siya naglagay ng rule number.
Papa, Kasi lagi lang po tayo magdoble ingat.
Ito natin.
Kaya ingat-ingat tayo. Muli po, ako po, si Cubs Chess.
At ako naman po si Kuya Dex.
At ito po ang mga OG ng Team Canlas TV na lagi masasabi at pagpapaalala sa inyo.
Huwag niyo kakalimutan laging tatandaan.
Cheers muna tayo sa ating rule number 2. Sarap nito pag may vanilla ice cream, no?
Oo nga eh, no?
Talaga namang manyaman.
Keni!
Bye! Peace out, mga Cubs! Maraming salamat sa inyong lahat. Uwi na muna tayo, no? This is Banawe QC. Balik na kami Pampanga. Babalik na siya sa bahay. Let's go! Parang na lang, Kuya Dex, para matabo na. Oh. Paalam, mga Cubs!
원했었던 지칠 대로 지친
Bonus clips, mga Cubs. Ayan, yung napapanood nyo si Kuya Dex sa may hawak. Ayan, pinag-aaralan niya, ba?
Iyon, no?
<laughs> May nagtitraining.
Yan ang tinatawag natin, Chess, na
Ano tawag dyan?
run over. Run over. Run over. Run over. <laughs> Nira-run over ko yung mga pagkain eh.
Yan yung mga paning niya. Pero yung pumapaning sa harap po ng camera, yan si Joel.
Ayun na.
Ay, ba't tumingala pwede?
<laughs> Tumingala. Ayaw tumutok sa kanya. Ayun, oh.
Ayan. Kasalukuyan po nagle-lesson po si Kuya Dex kung paano hawakan ang camera.
Oh, ayun. Siyempre. Ayun na sila, oh.
<laughs>
Ah.
Oo.
<laughs> Ayan, tumututok kay Gas Jess.
Oo.
<laughs>
Oh!
Ako naman, hello. <laughs> Yun, oh. Oh, yan, ah.
Walang joke bonus clip po mga kaso.
Kamusta?
Oh, kita mo, okay, selfie po.
Wala dyan. <laughs>
<laughs> Nag-aaral pong gumamit nitong camera ang gamit natin ngayon.
Ang liit kasi.
Naliligaw, yung po ang kanyang mga shots.
<laughs>
Tapos banda doon, ayun po yung si Chow Food Crawl.
Yun ah. Ayun.
Oh. Akala niyo wala sila? Andyan palagi sila.
Ayun sila, oh. Ayun sila. Marunong umikot ang camera. <laughs> Gimbal enough na daw. <laughs>
Ayaw na. Yun lamang po sa aming bonus clip, ang lesson ni Kuya Dex sa paggamit ng camera.
Ayan.
Sa susunod na bonus clip, perfect na yan.
Camera 101. Yan. At mas marami kayo matututunan. Yung mga zoom, yung mga, alam niyo na, panning, yun, at saka yung mga pagtimpla ng kulay para alam niyo na kagad, ha.
Panning, dolly in, dolly out, zoom in, zoom out. Yan.
Bye-bye! <laughs>
Bye-bye! <laughs>
너만의 온기로 날 안아주겠니?